Nanay Lydia, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po, Idol.
Ang anak niyo po ay si Mary Jane Kisora.
Opo.
Nasaan po si Ma'am Mary Jane?
Nandiyan po sa Rizal Medical Center.
Okay, ano po yung karamdaman niya?
Nagsimula po yan sa Mayuma, bago naging cancer po. Bago ngayon na epekto na po pati yung kidney niya at saka ang laki na po ng manas niya. Sabi ni doktora, ang gasikmura na rin daw yung manas. Dati o dumating ako ng Sabado, nakakausap ko pa ng kaunti. Ngayon no, hindi na. Kamay na lang ang umaaksyon sa akin. Ang aksyon niya sa akin, ma. Ibig sabihin, uuwi kami. Kaya lumapit ako sa inyo.
Okay, sige. Gusto niyo na po makauwi.
Opo, idol.
Sige, saan po kayo uwi?
Sa Aklan po.
Sige po ma'am, pamamasahian ko kayo at magbibigay po din ako ng konting tulong para pagdating niyo po sa Aklan, kung ano man po pwedeng magamit nyo, panimula, kung ano pa man. Sige po ma'am, walang problema. Kailan niyo po gustong umuwi?
Anytime po, idol. Pero kailangan po namin yung oxygen at saka yung stretcher, ambulansya.
Oh, walang problema. So, Aklan. Ambulansya kami na pong bahala. So, kailangan nyo ng ambulansya and then oxygen at may sasama pong nurse.
Oxygen.
Salamat po.
Ako na pong bahala.
Kasi sabi po ni doktora, by land daw kailangan talaga.
Sige po, sige po. No problem po. Meron pa akong pagkukunan ng ambulansya sa inyo.
Salamat, marami po salamat, idol.
Sige po, siguro manghiram muna ako kay Ralph. Yung sa anak ko pong si Ralph sa distrito ng Quezon City, meron po siyang ambulansya. So, pahiram muna tayo sa kanya para magamit po ninyo, ha?
Marami pong salamat.
Lahat ng gusto, kailangan niyo po.
Para makauwi lang po siya doon sa amin. Kasi dito po wala naman silang tinitira. Nakitira lang po sila sa pabahay ata dyan sa Laguna.
Sige po, agad-agad po, eh, papauwi namin kayo. Okay?
Salamat po.
Sige, salamat po. Punta ko kay Donkey Odette, ha?
Marami po salamat, idol.
Thank you po. Okay.
Actually, tinanong po si Madam kanina, Idol, kung ano yung nais maitulong sa medical. Sabi po ni Nanay, wala na po. Gusto na lang po niyang maka-uwi. Kaya agad naman po, nag-coordinate din po tayo ng mga available na ambulance kanina. And good thing nga po, Idol, mapapahiram tayo ni Kong Ralph po ng ambulance.
Magandang hapon po. Ayan, si Ma'am Mary J.
Magandang hapon din po.
Andito po kanina si Ma'am Lydia, Ma'am Ay. Okay na po. Kami na pong gagawa ng ano, ng paraan para si Ma'am Mary Jane ay makauwi na po agad-agad sa Aklan.
Opo, sir.
Hindi na.
Salamat po.
Sige po, Ma'am Janet. Agad-agad po. Makauwi na po agad yung kapatid niyo. Ano po?
Opo, salamat po, sir, sa tulong ninyo.
Walang anuman po. Sige. Thank you po. Sige.
Okay. Thank you, ma'am.
I-transport natin tapos bigyan natin ng financial assistance para pagdating doon sa Aklan kung ano man pwede nilang paggamitan yon.
Yes po. Mm.
Sige. Siyempre, pag meron kang ambulansyang magta-transport ka ng pasyente, dapat meron kasamang ano yan, health worker dyan. At least man lang, nurse. So tayo na provide doon.
Yes po.
Diba? Oxygen tank, kung ano man kailangan. Tapos yung wheelchair, i-provide natin lahat yan. Okay? So, no problem. Pagdating dyan, mabilis tayo.
Ma'am Lydia, sinundo na namin si Ma'am Mary Jane para mabiyahe na po pauwi po ng Banga Aklan. So katulad po ng ipinangako po ma'am ni Idol Raffy, ayan po may oxygen, meron din po tayong stretcher. Maging yung medic po namin ma'am, no, apat po sila kasama yung driver, nakaantabay din para sa safety po nyo dito sa loob ng ambulansya. So lahat po ma'am, sagot na po ni Idol Raffy, uuwi na lang po kayo. At ito po ma'am, 10,000 din po mula kay Senator Raffy Tulfo.
Marami marami pong salamat sa pagtulong po sa amin. At lahat po ng hiniling ko kay Idol, ibinigay niya. Pati yung hindi ko po hiniling. Dinagdagan pa rin niya po yung mga pangangailangan po namin. Idol, marami pong salamat. Maraming maraming salamat. At kami makakauwi na po ngayon kasama yung aking anak na nangailangan po ng tulong at sa inyo po ako lumapit. Alam ko po matulungan ninyo makauwi kami sa aming probinsya. Idol, marami pong salamat. God bless po, Idol. Lumalaban po siya para makarating lang po kami sa amin.
Marami pong salamat, Congressman Ralph. Marami pong salamat at pati ikaw tumulong rin po sa amin. God bless po, Congressman. Ito po ay malaking, malaki pong pasasalamat namin sa inyo. Dahil hindi nyo kami pinabayaan sa aming hiniling. Idol Raffy Tulfo, idol na idol kita. Lagi po ako sa iyong mga palabas. Hindi po ako nagpapabaya kahit may ginagawa po ako, basta palabas niyo po, ako po'y nakaupo, nakatunganga na ako doon sa TV namin. Mapanood ko lang lahat ang iyong mga aksyon. Kaya ito pong kalagayan ng anak ko, hindi po ako nahiyang lumapit sa iyo dahil kailangan, kailangan po, idol. Marami pong salamat, Senador.
Sir Nino, ano po ba yung mga assist na dapat ninyong gawin?
Nakamonitor po kami hanggang makarating po dun sa kanilang lugar at from time to time po i-assess namin yung patient at proper management para masiguradong makarating si Mary Jane sa kanila.
Nabanggit nyo rin po, sir, no? Sabi kasi ni Idol Raffy, kailangan talaga yung oxygen, pero nagdala rin po kayo ng extra oxygen, sir.
Yes po, may isa pa po kasi medyo mataas po yung LPM niya kaya kailangan talaga may extra oxygen tayo para lang makarating sa kanilang bahay si Mary Jane.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Good afternoon po, Idol. Kinalulungkot ko pong ibalita pero si Ma'am Mary Jane po ay hindi po natin inaasahan na nabawian na po ng buhay mismo doon po sa pagbiyahe niya po.
Okay.
So as of now po, Idol, nasa Batangas funeral na po yung pasyente kasama yung pamilya, pero nakaantabay po doon ang staff, yung medic.
Di ba nasa punerarya sa Batangas? Puntahan mo, bayaran natin.
Yes po. Okay.
Okay?
Copy po.
Lahat ng gastos. At pagkatapos, yung mga labi, kasama na yung kabaong, ito transport natin sa eroplano papuntang Aklan.
Yes po.
Mami, magandang hapon.
Magandang hapon po, idol.
Bago ang lahat, ang aking pong taus-pusong pakikiramay po, Mami. I'm very sorry.
Salamat po.
Mami, itong gagawin ko, sasagutin ko po yung bayad dyan sa punerarya, dyan sa Batangas, at pagkatapos, ikaw at yung labi po ni Ma'am Mary Jane at kung sino pa mga kamag-anak gusto mong isama, ita-transport po natin sa eroplano papuntang Aklan.
Salamat po, Idol.
O sige po. Huwag niyo po ibababa ang telepono, mami. Kakausapin po kayo ni Odette para dun sa mga instruction, sa plane ticket, tapos yung puneraria. Kami nang bahala lahat. Wala kayong gagastusin kahit na 5. Kami bahala lahat, mami, ha?
Opo, opo. Salamat po.
Sa muli, kami po ay taus-puso na ikiramay po. Mami Lydia, magandang hapon po.
Ang ganda nga po din po, Idol. Marami pong salamat talaga.
Nino,
Yes, sir. Idol.
thank you sa iyo at pakisabi kay Ralph, thank you. Kayo nag-provide ng ambulance. Nakakalungkot nga lang, hindi nakarating sa destinasyon dahil binawi na ng buhay yung pasyente. Gayunpaman, salamat sa effort ninyo at sa effort ng tanggapan ni Congressman Ralph.
Opo, Idol. Ginawa naman po namin lahat ng magagawa po. Pero siyempre po, talagang hanggang doon na lang din. At sabi ko po, eh, kayo na po ang makakapagdesisyon. Sabi ko po kay Nanay Lydia, kung ito po ay itutuloy pa yung resuscitation. Pero sabi nila, wag na daw pong ituloy kasi nga tanggap naman nila.
Thank you, Nino. Magandang hapon sa iyo.